Hello everyone! So today magluluto tayo ng dinuguan na may upo. Yes, may upo po. Tuturuan ko kayo kung paano gumawa niyan. Okay? And I'm pretty sure na wala pang maraming taong nakakaalam ng recipe na to. Okay, so tara, magluto tayo. Okay, so ayan, sa matagal na sa aking channel, alam ninyo na hindi gumagamit si Mami ng mantika pag naggigisa. Kasi katulad nito, no, dinuguan. So itong ating pork liempo na yan, magmamantika yan. So medyo papuputukin natin yan konti. Very, very light lang. Ayan mga lalabs, no? As you can see, wala na po itong dugo. So nilagyan ko na po ito ng durog na paminta. Ayan. So, nakita nyo naman, ano? Konting-konti na lang ng sabaw ng ating karne ng baboy. So, pamantika na yan. So, ilalagay na natin ang bawang. Ayan. At pag naamoy nyo na na nag-aroma na ang ating bawang, isunod na natin ang sibuyas. Bahala kayo kung anong gusto ninyong gamitin sibuyas. Ako kasi I love white onions. Okay, at isabay na natin ang ating organic na bay leaf. Okay, at isusunod natin ay lagyan natin ito ng isang sandok na suka. Kahit anong suka, puti, brown, bahala kayo kung anong gusto niyo. Okay, pagkakulo ng ating pinapakuluan na karne, pagkalagay ng ating suka, lagyan na natin ito ng pampalasa. Ang ginamit ko ay pork cubes. So, nasa sa inyo yan. Pwede kayong gumamit ng chicken, patis, asin. Okay, you can use whatever preference na gusto ninyo na magkakaroon ng lasa itong inyong dinuguan. Ayan, at after 1 minute na kumukulo na ang ating ginisa na baboy, ilagyan na natin ito ng mainit na tubig. Ang nilagay ko dito ay 2.5 cups, just to make sure ng ating karne ng baboy ay malambot. Ayan, so mga 20 minutes na po ito na kumukulo. Sinunod ko na po ang ating sili. Okay? Yun yung kinagatan ni Daddy o nilagay ko para maanghang daw eh. So kasi gusto namin eh may kick ng anghang dahil pati si Baby G gusto niya yan. Okay? So inuna ko yung sili kasi pampabango yan.
Ayan. So, nung nakita kong luto na po ang ating sili, sinunod ko na po ang ating upo. Okay, ganyan lang ang hiwa ng upo, mga lalabs ko ha, maliliit lang. But not too maliit. Good enough. Mga medyo malaki sa size nung ating karne ng baboy. Ayan na mga lalabs ko, ilalagay na po natin ang ating, alam nyo na, okay, pork blood. Pasintabi po sa ating mga hindi kumakain ng ganyan, okay? So, ginamitan po natin yan ng strainer to make sure na hindi po sasama yung mga ibang ganyan, katulad niyan. Okay, okay na yan. Yan, okay? And then, haluin lang natin and then pakukuluan. Ayan, mga lalabs ko, lutuon na. Ayan. Kain na tayo. Try nyo to mga lalabs ko ha. Napakasarap nito. Promise, hindi kayo magsisisi. Thank you for watching and mega love shout out to all the Advocate team. Mwah! God bless!